Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanilang naengkwentrong mga nagpatong-patong na mga bato. Ayon dito sa kanyang komento na ito, sila ay naghukay sa isang lugar at nang maabot nila ang lalim na isang talampakan, kanilang naengkwentro ang mga batong may kakaibang pagkakaayos. Base sa kanyang detalye, ang mga batong ito ay nagpatong-patong. Bago tayo magpatuloy, ay nais kong ipagbigay alam ang aking isang mahalagang paalala. At ang aking mahalagang paalala na ito ay meron lamang akong dalawang YouTube channels. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Mag-ingat sa mga YouTube channels na nagsilabasan at nagpapanggap na ito ay akin. Kaya uulitin ko, meron lamang akong dalawang YouTube channels. At ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Sa ating pagpapatuloy, wala tayong ideya kung meron bang mga marka sa paligid ng lugar kung saan naghukay ang grupo ng ating mga ka-T H. Importante talaga ang mga marka sapagkat ang mga ito ang siyang nagbibigay sa atin ng gabay o palatandaan. Ang mga ito ang siyang ating pinakabasihan para magawa nating tukuyin ang tama o saktong lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Kung meron silang natagpuang mga lehitimong marka sa paligid ng lugar at ang mga ito ang kanilang naging basihan sa paghuhukay, masasabi ko na ang kanilang nadatnang patong-patong na mga bato ay isang lehitimong nakabaong marka. At sa ganitong sitwasyon ay kailangan lamang nilang ipagpatuloy ang kanilang inumpisahang hukay. Pero kung wala silang natagpuan na mga lehitimong marka sa paligid ng lugar bilang basihan sa lugar na kanilang hinukay, masasabi ko na tayo ay nasa alanganing sitwasyon dito. Sa ganitong sitwasyon, ang mga nagpatong-patong na mga nakabaong bato ay maaaring ginawa ito ng mga tao noon, ngunit wala itong kinalaman sa kayamanan ni Yamashita o kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon. Ano nga ba ang ibig sabihin kapag tayo ay nakaengkwentro ng mga nagpatong-patong na mga bato?
Kapag tayo ay nakaengkwentro ng mga nagpatong-patong na mga bato bilang marka, ang mga batong ito ay karaniwang nagsisilbi bilang harang o meron itong tinatakpan. Kaya ang masasabi ko sa mga batong nagpatong-patong na naengkwentro ng ating mga ka-T H sa lalim lamang na isang talampakan ay maaaring isa itong harang sa pasukan ng isang tagong tunnel. Maaaring may isang tagong tunnel sa naturang lugar at ang pasukan nito ay tinatakpan ng mga nagpatong-patong na mga bato. Kaya ang gagawin natin sa mga batong nagsisilbing harang ay ang tanggalin ang mga ito. Marahil may ilan sa inyo dito ang may pag-aakala na madaling tanggalin lamang ang mga naturang batong harang. Sa katunayan ay maraming mga baguhan ang napaatras at tuluyang sumuko dahil sa mga harang na ito. Maaaring napakasimple lamang nito kung ito ay ating pagmamasdan. Pero kung aktwal natin itong tatanggalin, dito lamang natin mararamdaman kung gaano ito kahirap tanggalin. Bakit kailangang maayos ang pagkakapatong ng mga batong harang? Ang mga batong harang ay sadya itong inayos ng mga sundalong Hapon. Inayos talaga nila ang mga ito para may pagkakakilanlan na ang mga ito ay sadyang gawa ng tao. Sa madaling salita, isa na rin itong uri o estilo ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya kung tayo ay nakaengkwentro ng mga batong maayos na nagpatong-patong o maayos ang kanilang pagkakasalansan, kailangan natin itong baklasin o tanggalin. At kung meron tayong basihang marka, mas magkakaroon tayo ng malakas na kumpiyansa sa ating sarili para huwag sumuko at tuluyang matanggal ang mga batong harang. Meron kayang nakaabang na panganib sa pagbaklas o pagtanggal ng mga batong harang? Kung ang mga batong harang ay atin itong naengkwentro sa isang mababaw lamang na paghuhukay tulad sa sitwasyon ng ating ka-T H dito, ang aking kasagutan sa katanungan ay wala. Karaniwang walang nakaabang na patibong sa mga batong harang na malapit sa ibabaw ng lupa, sapagkat ang mga patibong ay mas karaniwan natin ang mga itong maengkwentro kapag tayo ay malapit na sa deposito.
Ngunit kapag ang mga batong harang naman ay ating itong naengkwentro sa isang malalim na hukay, ang aking kasagutan sa katanungan ay may posibilidad na may nakaabang na isang patibong. Kapag ang naturang mga batong harang ay silyado ng husto, may posibilidad na ang nakaabang na patibong ay isang lasong gas. Kaya kung nagkaroon ito ng butas, dulot ng ating pagbaklas sa mga ito, dito tatagos ang lasong gas. At dahil tayo ay nasa malalim na hukay o butas, wala tayong kawala sa paglanghap nito. Kapag ang batong harang naman ay basa o may tumatagas na tubig dito, may posibilidad na ito naman ay isang tubig na patibong. Kaya kung ating ipinagpatuloy ang ating pagbaklas sa mga ito, ang mga batong harang ay maaaring bigla na lamang bumigay. At kung nangyari ito sa oras na hindi natin inaasahan, wala tayong kawala sa maraming tubig na siyang ating ikakalunod. Sadyang mas mapanganib talaga ang pagtanggal ng harang na ating naengkwentro sa malalim na bahagi ng ating hukay. Pero meron namang kagandahan sa mga harang na ito, sapagkat ang mga harang na ito ay nagpapahiwatig na tayo ay malapit na sa kinalalagyan ng deposito. Ang mga batong nagpatong-patong na naengkwentro ng ating ka-T H dito ay kanilang nadatnan sa loob lamang ng lalim na isang talampakan. Masasabi kong napakababaw ang naturang lalim na ito. Base lamang sa aking sariling opinyon, maaaring ang mga batong ito ay dating nakalantad sa ibabaw ng lupa. Ngunit maaaring nagkaroon ng pagguho noon sa lugar na nagdulot ng isang kalamidad kaya ito natabunan. Gayunpaman, ang mga batong maayos ang kanilang pagkakapatong ay masasabi kong isang kakaibang bagay, sapagkat isa itong bagay na hindi magagawa ng ating kalikasan. Tao lamang ang siyang makakagawa nito. At kung tao ang sadyang gumawa sa bagay na ito, meron itong dahilan o layunin kung bakit nila ito ginawa. Kaya kung mga sundalong Hapon ang siyang may gawa sa bagay na ito, dito papasok sa ating isipan na ito ay maaaring may kinalaman sa isang kayamanan na kanilang tinago sa lugar.
Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay mas makakabuti na inyong suriin ang buong paligid ng inyong lugar para kumalap ng mga marka. Hindi talaga natin makukumpirma ang pagkalihitimo ng mga kakaibang bato na inyong nadatnan kung wala tayong basihang lehitimong marka. Kaya ang aking payo ay ang pagsuri at pagkalap ng mga marka sa inyong lugar, sapagkat maaaring may isang marka ang siyang nagbibigay pahiwatig na may isang tagong tunnel sa lugar. Ngunit kung sinuri ninyong mabuti ang inyong lugar at sadyang wala talaga kayong mahanap o matagpuan na kahit isang marka, kailangan ninyong pag-usapan bilang isang grupo kung inyong itutuloy ang pagbaklas o pagtanggal sa mga nagpatong-patong na mga batong inyong nahukay. Pagdating naman sa aking payo ukol dito ay ituloy lamang ninyo ito, ngunit dapat ninyong malaman na wala tayong kasiguruhan sa kung ano ang magiging resulta nito. At ito ay dahil ulit sa wala tayong basihang marka. Kapag nagawa nating baklasin o tanggalin ang mga nagpatong-patong na mga bato, dito lamang natin malalaman kung kailangan pa ba natin itong ituloy o kung tuluyan na natin itong itigil. Bago tayo magtapos sa video na ito, gusto kong magbigay ng isang mahalagang paalala na may mga taong nagpapanggap na sila ay ako. At ang nakakalungkot dito ay kanilang ginagamit ang aking pangalan para humingi ng bayad at donasyon. Nais kong ipagbigay alam na ang tunay na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa lahat ng aking mga ibinabahaging impormasyon. Lahat ng aking mga ibinabahaging impormasyon ay libre at wala akong hinihingi na kahit anumang bayad. Bago tayo tuluyang magtapos sa video na ito, ay basahin muna natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod: Gwenhana Lumayno, Jerry Corativo, Jovet Fornoles ng Bicol, Dennis Parumog, J. Giao Kasupanan. Maraming salamat at iyong pinanood ang video na ito hanggang sa huling bahagi na ito. Muli tayong magkita sa kasunod na video.